Hello guys, for today's video ay magluluto tayo ng chop suey. Yan, ang makulay na buhay. Makulay ang buhay sa makulay na gulay. Ayan ang ating mga sangkap, mga gulay natin. At syempre meron din tayong quail egg. Ayan ang ating carrots and sayote. Yan, meron din tayong cabbage and Chinese cabbage. At ang pinakapaborito ko ay ang broccoli. Nako, yan ang gusto ko sa chop suey. Ito na, nagisa-gisa na tayo ng ating mga karne na sangkap, yung pork, yung chicken liver, yan, chicken heart. Ayan guys, igisa natin yan maigi sa bawang sibuyas. Ayan po. At syempre, titimplahan din natin yan ng asin, pamintang powder. Yun. So, yummy na. Igisa-gisa lang natin maigi yan. At lalagyan natin ng Knorr pork para dagdag pampalasa ng ating gulay. Ayan, magugustuhan ng anak nyo ito guys. Siyempre, hindi wag nyo kalimutan ang oyster sauce. Any brand or any kind of oyster sauce guys ay dagdag pampalasa yan sa ating vegetables. Ayan, lagyan ko yan ng konting sugar para mag-blend din ang lasa niya. Ayan na ang gulay natin. Pakuluan natin yung carrots and sayote. Yan munang unahin natin kasi medyo mas matigas yan siya na gulay at ilalagay natin yan ng ating Baguio beans din kasi yan ang mga gulay na medyo matitigas. Ayan, di ba? Tapos pakuluan lang natin yan at isunod natin ang Chinese cabbage. Itong Chinese cabbage guys at saka yung repolyo ay madali lang naman to maluto. Kahit konting kulo lang o ma-steam na yan siya ay pwede nang kainin. At syempre huwag kalimutan ang ating bell pepper. Pangdagdag din yan sa ating makulay na gulay. Syempre para lumapot ng kanyang sauce, lalagyan natin ng cornstarch. Ayan, pampalapot ng ating sarsa sa ating gulay. Ayan, malapit na yan siya maluto. At ilagay na natin yung broccoli. Yung paborito ko sa lahat na gulay ang broccoli. Ayan, di ba? Ihalo-haluin lang natin para magpantay at itoppings na natin ang quail egg. Thank you for watching guys. Yan ang ating makulay na gulay. Yan, happy eating mga kids!